Ang itlog ay isa sa paboritong pagkain na hindi mawawala sa hapagkainan nating mga Pinoy. Bukod sa masustansya na, sa murang halaga nito ay nairaraos na natin ang ating almusal, tanghalian, merienda, at minsan hanggang hapunan pa. Kaya nga, isa rin ang itlog sa mga pangunahing produkto sa ating bansa na magandang pagkakitaan. Katulad na lang ni Sir Carlito mula sa lalawigan ng Cavite na nag-alaga ng puting paitloging manok para sa pagkain ng kanyang pamilya at pang-araw-araw na kita sa pagbebenta ng itlog. Gumagawa siya ng sariling pakain at nagbibigay ng Atovi sa kanyang mga alagang manok kung saan napaaga ang kanilang pangingitlog hanggang sa gumanda pa ang kalidad ng mga ito. Sa pagbisita namin sa kanyang backyard farm ay ito ang kanyang mga ibinahagi sa amin.
December po ang ano ko nito eh. So, napaaga siya kahit yung pinagbilang ko nung chinat ko siya, "Sir, yung sa'yo ba't meron na?" Sabi, naka-atovi kasi ako niyan, sabi ko. Sabi niya, ba't yung iba wala pa? So, may chat kami, may mga chat kami. Maganda nga yung ano mo, feeds mo. Kasi sabi ko yung pakain ko, yung gawa kong feeds. Plus yung sa Atovi nga. Yung iba kasi wala pang drop. So, nag first drop siya, ang laki. Tapos parang pugo yung isa, tapos isang malaki. Nagulat, ba't malaki yung isa? Tapos yung isa, parang ang lambot. So, first drop daw yun. Sabi ko, "Sir, ba't ganito yung ano nyo, ang liit-liit?" Ah, meron na. Expected pa yung mga ano pa, December.
Ang pangingitlog nila.
Oo, hanggang sa, ano na ngayon, di ba, February.
Oh, February.
Ano na to? 60. 60 grams yung iba dyan. So, large na po yan.
Anong size yan, sir? Ah, sa large na.
Yung iba po dyan, sobrang laki, jumbo. Wala lang nag-drop ngayon ng malaki. May malaki-malaki ako nakukuha dito eh.
Anong edad na nito, sir?
Ano lang po to? November ko lang po kinuha to eh. 16 weeks sila nun.
Ah, opo.
Baka nasa 20 plus na.
Oh.
So sa ngayon, wala na akong ano dyan. Kung may small dyan, napaka maliit na lang na porsyento, baka 10%. So maganda na siya, malaki na, nasa large na siya. Large to XL na siya. Ito lang din, maganda rin itong hanap buhay.
Opo.
<laughs> Kaya ako naglagay ng ganito aside from buwanan ko at yung baboyan na pang 4 na buwan o 3.5 months. Eh sabi ko kailangan ko ng daily. So naisip ko, yung ito nga RTL kasi daily to eh.
Opo.
Kailangan mo kasi ng daily income. <laughs> Naubos yan. Ito mamaya lang deliver na ulit ito. Kahit sila nagtatanong eh, ba't ano yung lasa ng itlog niyo maligatok?
Yung iba, yung pag nginuya mo, yung puti.
Ay, opo.
Tapos yung dilaw niya, hindi dilaw na dilaw, parang nag-orange.
Orange, yes.
Nag-o-orange.
Oo.
Oh, sabi ko puti yun eh. Tsaka yung lasa, iba po talaga.
Ngayon, oo. Sa isang feeder ba, sir, ilan nauubos nito sa maghapon?
Magastos talaga siya. 750 grams to eh. May sukatan ako dito. Ito.
Ay, opo. Sa isang ganito lang, sir, isang diretso.
So, 10 kasi siya, ma'am eh. So, 5-5. 10 siya per day, 10 kilo.
Ah, okay.
So, hahatiin mo siya 5.
Divide na lang dito sa ilang
Mhm.
So, ito na yung sinukat ko, 750, 750.
feeder. Oh.
Ah.
So, less siya sa, I mean, 2.5 kg. Tapos, yung dumi nila, nilalabas ko na doon sa kabila. Pang ano ko na yan, pang process ko siya for sa beddings ng mga ano, yung gulay.
Hmm, so napapaikot niyo po yung ano, walang tapon.
Oh, walang tapon. Wala po. Wala po talaga. Yung poops nila, iipunin ko siya para gamitin ko siya pag prepare ng gulayan sa lupa.
Mhm.
Sa maghapon, sir, nakakailang galon sila?
Ano siya, 2 days yan.
Ah, 2 days yung isang ganito.
No po, malakas na sila ngayon eh.
Okay.
Dati, ano, 3 days. Apat na kutsara yan nung Atovi. Apat na kutsara.
16 liters.
16 liters.
Oh, apat siya.
Yung 16 liters, 2 days na nauubos.
Mhm.
So, after nun, lagay uli apat.
Oh.
Sabi ko nga, ano eh, lalo kung may Atovi, hindi ka makaka-istorbo na yung amoy o ano.
Mhm.
Ang kailangan po kasi nito open air eh. Pansinin niyo po sa mga ganito, puro open.
Oo po, sir.
Oo nga po.
Ang ano lang kasi dito, magiging kalaban nyo dito, yung mga predators na mga
Maya, yung ano.
Mga ibon.
Pero kung sa garahe, eh syempre, kahit sa garahe, pwede isang ganto lang, oh, may itlog ka na.
Mhm. Kaya mhm.
Tapos, kung may halamanan ka, ipunin mo lang yung dumi, then i-compost mo, meron ka ng pampataba.
Mhm. Opo.
Sabi ko nga, yung dito, oh, may pangbayad na tayo sa ano, kuryente at ilaw dito pa lang.
Mhm.
Kailangan mo lang dumiskarte, hindi yung puro ano na lang eh, angal-angal eh.
Hmm.
Then the right person na aho, paano diskarte, din yung maiga-guide ka talaga.
mapagtatanungan po. Mhm.
Kasi may puhunan ka eh, tapos hindi pala pwede. Aside from puhunan, yung location mo, siyempre kapitbahay, ano, ganyan. Then, hindi mo pala siya inaral talaga ng matagal. Yung iba, pag may pera naman, agad-agad.
Mhm.
Opo.
Walang knowledge, bagsak ka ron.
Buti, sir.
Mas mainam pang mag-start yung walang pera pero may knowledge.
Opo.
Ang bilis nun.
Opo. Mhm.
Sa tamang diskarte at kaalaman, maliit man ang puhunan, ay kaya na mag-alaga ng White Layer Chicken kahit sa loob lang ng bakuran. Kasabay ang wastong pagpapakain at pagbibigay ng Atovi sa mga paitloging manok ay siguradong tuloy-tuloy ang kanilang pangingitlog. Less hassle at enjoyable pa ang pag-aalaga dahil bukod sa dagdag pagkain na ng buong pamilya, nagbibigay pa sa atin ng magandang kita.